Maayong adlaw kanyang tanan, ito nga pala ang kaganapan ng birthday ng aming bunso na si Kara kahapon at si Ma'am si G. Actually talaga ang birthday kahapon is si Ma'am si G, si, ah, si Ma'am si G lang, at ngayon naman ay sa bunso namin si Kara, pero inisa lang namin para isang gastuhan lang. Mindset ba? O di ba? So yung mama ko talaga, pag meron talaga mga handaan sa amin, ang mama ko talaga ay request ko talaga or nakaugalian mm, nakalo na nakao nakaugalian na talaga niya na magluto ng humba dahil yan ang paborito ng mga bakla. Ayan, ang sarap kasi magluto talaga ni mama ng humba. At kasama naman niya ang aking kapatid na si Bimbo. At yung mga bakla naman ay gumagawa naman ng balon dito sa ating waiting area na kung saan dito nga gaganapin ang birthday dahil mas malawak siya. At sila ni mama nga kahapon ang nagpalobo niyang balon at ang aking kapatid na si Caridad. At kanya-kanyang toka naman dito sa pagluluto. Si Rhea naman ay nagluto ng escabecheng isda at syempre si Simple Amore naman ay nagluto ng buttered wipe, ay buttered wipe, buttered shrimp, buttered shrimp or garlic shrimp. Basta ang ginamit na mantika ay butter at nilagyan na ng maraming garlic, so garlic buttered shrimp. Bahala na kayo mag-adjust dyan. Basta yan po ang niluto niya. At maraming maraming salamat sa lahat na nagbigay, lalong-lalo na sa nag-sponsor kay Ma'am C G sa kanyang birthday. At syempre hindi mawala ang ating cake by Lulens. At si Melmar naman ang nakatoka sa ating pansit na pampahaba ng buhay na napakarami talaga. At yan talaga ang pansit na naiwan kagab- kagabi at kaya panis na ngayon dahil yan ang hindi na benta sa Bring House, balutin mo ako ng mga bakla. Dahil inuna nila yung mga humba at kung ano-anong pagkain, pero yung pansit iniwan nila ngayon na panis tuloy. So ito na sila ni Rhea, nag-decorate sila ni Britney. Ayan, maraming maraming salamat sa mga bakla na tumulong dito kasi sila talaga ang dahilan kung bakit natapos itong birthday nito at successful. Maraming maraming salamat. Oh, diba? Blue and pink. Nagpalit po sila, bakla at tomboy po ang may birthday. Ay naman po si Milmar, kung kunwari po masipo. Nalagay ka din ni Jigjag. Nandito po si Jigjag, hangover. Ang tanong, na Georgiran ba kagabi? So ito na nga, speaking of Jigjag, kasama po ni Jigjag, si Bakang Kazi. Amang kasi kasi yung third Kazi. Malayo na kami guys, third cousin. Dapat pa nagkasi kami, third Kazi. Kasi malayo. Third Kazi po kami. Kasama po si Ma'am si Carla at si William May, ang pinakadakog bunal sa mga bayot din sa Jasaan. So ayan na nga, magbanding muna kami guys. Enjoy nyo lang po itong video na ito dahil ito po ang masayang kaganapan. Abangan nyo ko po kung paano nalaglag si Ma'am C G nang hindi inaasahan. <laughs> Enjoy the rest of the video dahil pagod na po akong mag voice over. Nasa three minutes pa pa tayo pero fourteen minutes ang video na to. So bahala na kayo mag-adjust. Bye-bye!
Mamaya na pag
Agpas ba?
Operate ba?
Mm. Me?
Kalang lang. Ikaw salang. Yan ano.
Ma'am, tanan halang.
Di.
Dili man.
Ha? Kamutin? Yung bukang, nga naman, normal naman na ah. Tapos sila lansing. Nga naman na ah, nga ni lansing ah.
Ah, sexy kayo, boy.
Mm-mm, thank you. Oy, wala Gina, panyo ram na. Wa yung kasawi.
G, uy, ano pag Ma'am si G?
Hi, Jack!
Dili sa pikas? Oo.
Gender reveal mo.
Gender reveal man ni Brenda.
Ay, sa ba na lagi mong iPhone?
Brenda bala.
Bago na.
Bating.
It's my new phone. Check. Brenda Tech.
Di ko to kay yung kadili ka kuan sa iPhone.
Ate Ria, na iPhone twelve, Ate Ria, iPhone twelve Pro, fifteen,
Dire siya Samsung gani nga i-level up gani ang Samsung.
eighteen K ra.
iPhone twelve? Mm-hmm.
Ha?
Wala pa tayong lechon kasi hindi pa dumarating. Ano handa niya?
Oo, ang handa ng birthday ni Ma'am si G ay Humba, Pinoy version.
Ay. Ah.
Tapos, um, Adobaho, Bisaya version to.
Ha?
Tapos, um, pork afritada. Ito. Tapos, vegetable lumpia.
Anong busy lumpia?
With, eh, with spicy yan. Tapos, tapos ah, tilapia na <laughs> escabeche. Tilapia, tapos shrimp.
Yung tilapia.
Anong luto ng shrimp?
Shrimp, ginisang shrimp.
Ha?
Ginisang shrimp.
Garlic and buttered.
Ah, garlic and butter. Tapos, ito naman, bangus na escabeche. Yun, tilapia, ito bangus. Tapos, fiesta spaghetti noodles. Ito. Tapos, ito naman, pork lumpia. Meron tayong vegetable, meron tayong pork. Tapos, ito naman, bami.
Sino nagluto na ba mi?
Ah, bating thing.
Elmar.
Ano, Mar, sorry, Mar. Ikaw na nagluto. Ayan, tapos meron tayong mga desserts.
Dessert?
Ayan, daming desserts, and cakes, and cupcakes nandun sa unahan.
Desierto?
So yung lechon natin, darating ang lechon around by five P M
From, from,
From?
from
London. London. London.
London! Yes! Tatlong lechon po, yes. Pero ang una makarating ang isa, tapos mamayang around nine P M ang isa, tapos eleven P M yung isa. So maraming handaan.
Sila biyahe sa bus?
Catering po.
Alam mo, alam mo, pa na.
Ayan na, ang lechon.
Balik ka daw. Balik ka.
With, ano yan, dinuguan?
Paklay.
Nga nga lang.
Ah, lang-halang.
Hindi gawa.
Early dinner?
Ulatan sila Carl na ulatan.
Ah.
Sa'yo pa kusog kaayo eh.
Ano na sila, ha?
Sila mga importante.
So, ayan na. Yung pub flower natin.
Mamshi! Halika, Mamshi! Doon sa taas ko. Mamshi! Bilisan mo!
Kunwari na siya ka kay...
<laughs> Wala, tag-ina niyo. <laughs> Saka ba? Saka mo ba? Isatag sa ka, Mamshi B? <laughs> Ay! Ay! Nangina mo!
Akala ko may sasalo sa kanya.
<laughs>
Dahil video?
Oh,
Sabi ko kay Bakang.
Ano ba yan?
Sabi ko, sabi ko kay Bakang, doon ka sa likod ko. Oo, oo, oo. Dire-diretso ko, ayop ko, wala ka pala.
Kung nakita mo.
Naalog yung utak ko.
Okay. Kyle, saka sa Kyle, yatag.
Ay, yung mukha niya kagaling talaga.
Wa, da, tanggapin mo muna yan ka, para kang kara yan eh.
Thank you. Salamat.
Hala, hala.
Ay, oh, thank you. Bakit kasi, mali ka na pinuntahan mo eh.
Kunin mo yan!
Epic, epic, yawa ka!
Wow!
Wala na
Wala na ko diri ba? Wala.
Dahil video?
Sabi ko, sa... Sabi ko kay Bakang, doon ka sa likod ko. Oo, oo, oo. Dire-diretso ko, ayop ko, wala ka pala. Naalog yung utak ko.
Ay, yung mukha niya kagaling talaga siya.
Ano minahulog ang ref sa
Bakit kasi, mali ka na pinuntahan mo eh. Kunin mo yan! Epic, epic, yawa ka!
Pakita, patingin nga.
Naunsa mo.
Uy, nakita ko talaga yung itsura niya.
Kasi nag...
Well, ko ako po. Ba, yawa.
Nagayang siya. Ano sa catch?
Baka nga ikaw
Wala man sa nag-ingon sa ako.
Wala na salo sa kanya.
Wala gani.
Yawa ka! Sabi ko bakit bakit ka sumalo sa akin ha? Oo, hayop ko, wala ka namang.
Yawa si Bukol kasi si Bakang ma.
Yawa ka! Minayos ako pa siya nun, no?
Nabugo ya ulo oy.
Baka ang sabi Sabi ko, baka ang sabihin mo ko ha.
Nga, niya tanaw mi ana.
Oo, oo, oo.
Ilagulat ako.
Hayop ka. Di ba? Wala pa ng tao.
Na naya Bakang ko. Yung ano ni Bakoy.
Kada kay Gawira, nagawid kong cellphone di.
Iring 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 pag mo lang ibutang nimo diya.
Munang birthday surprise.
Yo mi niya. Ako sa kilid.
Ano tatawa si Amanda.
Wala! Baka ang try ka, yawa ka.
Bakang ninundan.
Meron din dyan.
Wala man naaga niya, wala man na ganyan, lamlamo ka lang.
Sa di ka nag-video biya ko dahil.
One more round! Happy birthday! Ah, wait na nga. Oh, Mamsi, your wish, Mamsi.
Good health for everyone and happiness. Ate!
Yay! Kara, your wish! What a wish na!
Sabi, sabi niya copy paste.
Ah,
Kain na na! Kain na na!
Ah, dire, dire.
Nasa lamisa, nasa rep.
Wala pa tayong lechon kasi hindi pa dumarating. Ano handa niya?
Oo, ang handa ng birthday ni Ma'am si G ay Humba, Pinoy version.
Ay. Ah.
Tapos, um, Adobaho, Bisaya version to.
Ha?
Tapos, um, pork afritada. Ito. Tapos, vegetable lumpia.
Anong vegetable lumpia?
With, eh, with spicy yan. Tapos, tapos ah, tilapia na <laughs> escabeche. Tilapia, tapos shrimp.
Yung tilapia?
Oh, shrimp.
Anong luto ng shrimp?
Ginisang shrimp.
Huh?
Ginisang shrimp.
Garlic and butter.
Ah, garlic and butter. Tapos, ito naman, bangus na escabeche. Yun, tilapia, ito bangus. Tapos, fiesta spaghetti noodles. Ito.
<laughs>
Tapos, ito naman, pork lumpia. Meron tayong vegetable, meron tayong pork. Tapos, ito naman, bami.
Sino nagluto na ba mi?
Ah, batingting.
Elmar.
Anel Mar, sorry Mar. Ikaw na nagluto. Ayan, tapos meron tayong mga desserts.
Dessert?
Dessert.
Ayan, daming desserts, and cakes, and cupcakes nandun sa unahan.
Desierto?
So yung lechon natin, darating ang lechon around by five P M
From, from, from.
From?
from
London. London. London.
London! Yes! Tatlong lechon po, yes. Pero ang una makarating ang isa, tapos mamayang around nine P M ang isa, tapos eleven P M yung isa. So maraming handaan.
Sila biyahe sa bus.
Catering po.
Alam mo, alam mo, pa na.
Ayan na, ang lechon.
Balik ka doon. Balik ka doon.
With, ano yan, dinuguan?
Paklay.
Ah, lang-halang.
Hindi gawa.
Early dinner?
Ulatan sila Carl na itong ulatan.
Ah.
Sa'yo pa kusog kaayo eh.
Ano na sila, ha?
Sila mga importante. One more round! Happy birthday! Oh, wait na nga. Oh, Mamshi. Your wish, Mamshi.
Good health for everyone and happiness.
Yay! Kara! Your wish! Wala wish na! No, yeah! Yeah na lang.
Sabi, sabi niya, copy paste.
Ah, copy paste na lang.
Okay.
Kain na na!
Ah, dire, dire.
Eh, gusto ko kamayin para ma-feel ko talaga. Ay, in fairness. Ang kapal ng balat. Mm. Ito lang kakainin ko, tapos tapos na. Mm.
Na, ating mga guests.
Unsa ka wasta na sa was?
Mga classmate Kara.
Nagitan ka? Ala.
Ilan kayo sa classroom? Kompleto kayo?
Kaya?
Iba umuwi na.
Name.